Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, sinugan na natin yung kalabaw. Si Magda ay yung kalabaw natin sa ginagatasan nandun. Nakasoga na. Nauna na tayo kay Boss Andy. Nagmotor siya. Sakay si Arugmakin. Ang diferensya, napatid yata daw yung kadena. Andito pa naman sa malapit sa ano, sa dike. O yung gamit natin. Bibitbitin na lang natin ito para makalusong tayo. Kahapon di tayo nakalusong sa Ortiz. O, nag-spray tayo ng ano, nag-spray kami ni Boss Andy sa ano, sa uh, mga kalamansi. Ayun. Ha, pinipitas na yung unang bunga ng kalamansi. Kaso lang medyo mababa. six fifty lang, malinis. Wala na ipitas nun. Andito si Boss Andy. Napatid yung kadena. Nagretiro na. <laughs> Ay. Nag-ano pa naman. Nakikisabay sina ano. Nakikisakay sina uh, Boss Bunak. Yung bangka nila nasa Ortiz pa. Ayun, kapatid. Tanggal yung isa. Mapatid siya. Eh, patad siya.
Radyaw.
Mm. Ayun na. Matalim na rin yung ano.
Matalim na yung sprocket niya. Nakalitin na rin yan.
Ano na naman yan?
Buo yan, buo.
one thousand. Yan. Iwan muna natin dyan. Dito kina J R.
Wala naman, wala naman galaw ko.
Ayan. Si Boss Andy. Na paano, boss?
Yung biglang tumirik, pag gano'n ko, wala na pala yung kadena, guyod niya na.
Ito yung ano, ito yung binili natin ano kahapon. Bumili tayo ng ah, mga boss. Lalakad tayo. Iwan na muna natin doon yung ano. Tatangaliin na tayo pag binalik pa natin. Bibili na tayo ng kadena. Ano yung set yun?
Uh, harap, likod. Saka, ano, bagay pala. thirty-four yata yung ketang gulti ito. thirty-four yata yung likod nun. Saka thirteen sa ano? thirteen, twelve. Yun mga boss. Ayan, punta natin sina Boss Bunak sa si Kuya Elvin. Naghihintay na niyan. Sabi ko alas siyete lang. Alas siyete trenta na. Maaga pa lang, malakas na yung alon. Malakas kasi hangin. Calamba mene, boss. Calamba mene. Be, be sira itang motor me, be patay dyan kadena. <laughs> Ah, paano mo kami pa dyan bayo? Eh, patay dyan, sinundo kaya pa ko yung adi. Ala kaya be mamitbit. At yung pataron dun.
Dala ma! Lamesa yata! Ano ya?
Uli bang malagula rin ko, pataban nyo na lang.
Lamesa yung gato gato ito dito ko.
Awa.
Dito lami kini. Pinuwang ke. Ay, patungan ta.
Yan, mga boss. Nababa na natin sina, ano, sina Kuya Elvin doon sa kanila. Ayan, ah, uh, malabo na ito mo. Kahit na ano, kahit saan ka magsogo ngayon, pwede na. Malabo na. Hindi makakain ng mga kalabaw. Ang ano lang nito, yung pag-aanuhan, pag pag-iinuman. Yan, mga boss. Ito na natin yung ano ni Magda. Medyo maluwag yata. Sabagay, pwede na yan. Para umiikot siya. Yung ano, medyo masikip eh. Yung isa. Hindi umiikot. Ano. Magda. Ayun, dahil umuulan na. Ano na yung kaputik. Naabot yan dito. Ano. Hindi naman makakawala sa ano yan. Sa ulo. Sa sungay. Medyo mahaba na yung sungay. Ito yung pinagpilatan natin. Na ano. Ay. Yan.
Ayan mga boss. Halugtong na natin yung ano, yung isa pang di twenty. Bali forty ano yan. forty metros yung haba nung ano ni Magda. O ayan. Uh, kahit na may tubig na ron, pinaabot pa rin natin dito sa ano, dito sa malilim para nakakasilong siya. Malaki na rin yung pukulo. Oh. Ay. Parang di lumalakatay pukulo ah. Ano, September, ano na to eh? Ay, July, June, July. July yan. Mag-ano na yan kung natuloy. Ah, anak na. Parang kaliit na ata ng buntis ni Magda. Na ano tayo ah. Nagdadalawang isip tayo kung natuloy o paano. Pero di naman natin na anong naglalandi. Matuloy na lang sana. Dinidilaan yung ano, dahil nagkasugat yung ulo. Ito, iikot na yan. Iikot na yung ulo niya. Ti. Ti. Medyo maluwang na yan. Pero di naman maano yan. Di tatanggal sa pagka ano yan. Yan. Ngayon ata matutuloy daw yung pagpapataba nila ano. Nila Sunny Boy. Nila ko Sunny. Puntahan muna natin kung matutuloy. Yan, mga boss. Update muna natin yung palay natin dito sa farm one. Ayan, dilaw na. Dilaw na damo. Ayan, in-spray ni Boss Andy yan. Yan, yan yung in-spray niya. Para di masyado lumabong yung damo. Tignan natin yung palay. Ay, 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 ay. Wow. Ganda na rin yung palay natin dito sa ano, farm one. Tignan natin kung may mga stem borer o paano. Na ano na rin natin yun eh. Na-spray na rin natin yun. Ayan. Laki na rin ah. May mga paru-paro pa. Oh. Paru-paro. Ayan. Medyo maganda naman yung dating ng palay. Oh.
Spray natin ng ano yan. Spray natin ulit ng ano, pandamo. Gawa ng makapal yung pagguhit-guhit lang naman. Ayan, ayan. Hmm? Na ano ng mga tagak. Mga ibon. Ay, maraming paro-paro kaya na ano ng mga ibon. Daming paro-paro. Hindi natin naubos nung nag-spray tayo. Ano kaya pamatay sa natin sa ano yan? Mga paro-paro na yan. Hindi na muna tayo magpapaandar ng ano. Hmm? Ano pala dito? Hindi na muna tayo magpapaandar ng makina niya. Nag-uulan eh. Ayun. Ayun yung dalawa. Nagpapataba na. Kikita. Ayun. Hindi masyadong kita. Ayun yung namumuti na yun. Yun yung pataba nila. Si Kuya Elvin saka si Boss Bunak. Ayan. Tawagan muna natin si Kuya Eddie kung tutuloy silang magpapataba. Ayan, mga boss. Dito na tayo sa ano? Sa treehouse. Ayan, yung treehouse. Ayan. Kina ex-kapitan. Alin kaya unang ano nila dito? Ayun yung ano, yung sinasaka nila ano, Boss Resty. Kay ex-kapitan. Ewan ko ba kung alin yung ano. Yung unahin nilang papatabaan. Ayun pinataba natin kina Kuya Wewet. Aran, papunta lagi niya. Antabayan tala papata. Magdala ng patabakin. Ano, madalang lang yung sapaw. May steam borer din kasi yan. Parang yung sa atin. Na steam borer. Mahina yung sapaw. Ay, sina Boss Resty. <coughs> Nag-ano ng pataba, nagkakalat. Yun yung matindi oh. Ano yung pinangkakalat nila? Traktora. Karantakan mo ano.
Isurod ya pala.
Ay, ito palang kay. Yung mga bakol. Bakol, bakol. Yan mga boss. Andito na pala tayo kina Kuya Sani. Saka kina Kuya Pogi. Ayun sila. Sumasabog na. Nakalimutan nga pala natin, nagbablog tayo. Si Kuya Pogi. Oh. Yag! Ayan. Talakop namin yung ano. Yung kay Kuya Sani. Ano lang naman to, top dress. Manipis lang yung ano dito. Ayan, bali two, four, six, eight, sampu. Sampu kami humahagis. Nahuli kami ni Kuya Pogi. Ayan. Mabibilis yung sumasabog. Kasama natin sumasabog. Alright. Pogi, Kuya Madon. Si Boss Andy. Si Bogart. Si Kuya Eddie. Ah, si Boss Sunny. Ah, si Jenner. Paabot ng pula. Kay Bini. Bini. Mataba. Ano na? Nakalo na yan.
Hindi mo lang sistema.
Ha?
Hindi mo lang.
Hindi, kaganda ng palay nila. Ikaw ngoyang.
Hindi, puro ba yan?
Sige, halo natin. Ah, si Boss J R
Maganda yung palay nito.
Oh, kaganda!
Pag nakasakay ka na sa bangkay,
Hindi, ikaw naman. Medyo madamo nga lang sa medyo maliit. Sabagay yung ating madamo din. Naiiwan tayo eh. Kabibilis nila. Yan, mas malapit na tayo mayari dito sa ano. Kay Kuya Sani.
Ayan. Isang ano lang, isang pahid lang. Tapos na. Ito na, isang daan na lang yan. Four top dress lang kasi. Yan mga boss. Sina Kuya Eddie, saka sina Kuya Wewet. Kuya Sunny, saka si Kuya Pogi, saka si Jenner. Doon na, may dalawang bulto pang isasabog doon. Tapos tayo dito. Limang bulto naman yung sasabog natin dito. Sa mais. O, dito tayo. Mas malapit dito. Yan mga basa. Ayun yung ano ni Kuya Sunny. Yung unang palay niya. Yan, parang ano. Parang Minecraft. Ganda. May mga konting damo nga lang. Pero maganda yung sapaw. Tapos ito yung ano. Kay Boss Resty. Ganda rin. No? Yung mais lang ano natin. Patatabaan. Sabog lang din yung ano dito. Pagsabog sa mais. Mete naman pala sa luwi tayo no. Manilo. Ah. Ano. Sabog palay. Nebog.
Sabog mo.
Sabi nga ni J R, mabigat daw yun, ba't ito nakarami?
Oo. Ba't kala, karakala na salbag yan kay? Yung mais. O ngayon niya pa na mo rin yan.
Baka na yan.
Kanino kaya pa ito kaganda oh.
Kanila yan.
Kanila yan. <laughs> Boss Sir, pero ano yung ginagawang kamuritan doon?
Makapag-win ako dun.
Ha? Ang gawa ng kamuritan kay kanta?
Power.
Yung tarundan. Yan, mabas. Kinuha mo na yung natamisan. Matako yata, kinuha na yan. Katako na yata niyan. Halina ako dyan. Yan. Yan, mabas. Tapos na tayo. Bali limang bulto yung ano sa mais na to. Ayan, umaambo na. Tutuloy tayo sa ano niya, sa sa may Ortiz. Pipitas tayo ng sili, saka yung talbusin natin. Ayan. Makulimlim na naman. Pipitas tayo ng ano, sili.
Yeah. Si Boss Andy saka si Bogart. Saka Boss Resty. Ah, nakakuha sa luyot.
Napag ya. Atras na eh.
Yun oh. Binigyan pa tayo ng saluyot ni Boss Resty. Boss, thank you. Pwede na mamaya to. Magkakatalo-talo na sa ano to. Tinapa sa santol. Ayan. Boss, mauna na kami.
Thank you.
Binigay pa sa atin ni Boss Resty oh. May ulam na tayo mamayang hapon. Saluyot. Ayan. Pipitas tayo ng ano, kahit isa sakong sili lang. Saka talbusin, saka uwi.
Hindi ka pinagtalo na ngayon.
Oh, kaganda ng ano ni Boss Resty oh. Yung palay niya dito. Kaganda. Mapaganyan kaya natin yung sa atin.
Siyempre, ito naman. Ang hina ng loob. Tignan mo to, kapag natamaan nung una.
Pero nga, nakapag-recover. Oh.
Pag-recover bigla.
Ayun, ayun na yung ginagawang daan oh.
Malapit na na pala.
Nasa dulo na pala yun oh. Yung nasa puti na yun. Ando na pala. Malapit na sa dulo. Papuntang Turo. Ayun oh. Yung sa puti na yun. Doon sa nakapasiwang. Ando na pala yung daan. Ayun, punta tayo sa Ortiz. Maka, ano nang kahit na isa sa akong sili. Saka yung talbusin natin, talbusin na natin, hindi pa nangyayari. Hmm. Thank you, thank you kay Boss Resty.
May talong pa, no?
May talong pa. Oh, mamayang hapon. Hindi na problema kung saan si Missus Ulam. Sarap nito. Saluyot. Fresh from the farm. Oh. Bouquet. Yun, mga boss. Dito na tayo sa farm two. Ayan, ayan na yung mga sili natin, oh. Ayan, daming bungo. Naipit na namin ni Boss Andy ng isang araw. Ayan. Namumuti, oh. Namumuti yung bunga niya. Kasi medyo mura pa. Kasi napitasan ng ano to eh. Ayan. Maano na. Nakapaikot yung ano. Yung ulan. Kanina, umuulan dyan sa ano, sa may bundok. Tapos, ito yung ano natin. May patanaw, no? Ayan, oh. May pa isa-isa ng patanaw. Ay, palay natin, oh. Ayun, oh. Malaki na yung buntis. Palabas na.
Kasi yung dalawang magkasanggo. Ito, di pa natin na ano to. Kailangan malagyan ng letting. Ayan o, kapal. Kapal ang bunga. Di pa natin nalagyan ng letting to. Hanggang dito. Sa may ano na to. Pipitas tayo kahit na ano lang, isang sako. Muray ka ma, ano, quinse lang. Sili. quinse lang ang sili. Pero ito, naipit na natin. Ayan. Hanggang dito, di pa na, di pa natin napitasan to. Muray sili. Oh. Ano, kakain muna tayo ng tanghalian. Kain muna tayo. Wala mawas yung mga bunga nila. Kapal. Palay natin. Ayan na. Kung ano, pag ano, tatanggalin natin yung tubig niya. Ayan na, nagsisipag-uwi na yun nandun. Yung mga nakamotor. Ah, ano yung daan, kaya hindi naman sila pwedeng makipagsabayan sa atin, nakabangka tayo. Oh, nakakabali oh. So, sa dami ng bunga, nakakabali. Oh, bali na to. Kaso mura, medyo mura nga yung ano ngayon, quinse na lang. Yung sili. Ayun mga boss, daming bunga. Oh. Muti. Sa dami ng bunga oh. Ayan. May patanaw na yung atin. Medyo madamo nga lang. Pero magana na may ano, yung tayo. Matigas na may tayo ng palay. Baka kung ano yun pa. Pag ano tayo, pubayaan natin walang tubig. Nag-uulan naman din. Para tumigas yung lupa. Sa isang araw, tatanggalin na natin yung tubig niya. Ayun, bawas. Kain muna tayo. Ayun, pinambahan ni Missus Piritong bangus saka kamatis. Oh. Ayan, kanin. O, kain na muna tayo bago pumitas.
Yun, mga boss, namumuti. Lakas ng hangin. Kaya nasisira yung ano natin dito, lona. Ayan, mag-ano tayo. Uh, magtatalbos tayo saka pipitas ng, ng panigang kahit isang sako lang. Pag palipasin muna natin yan. Ayun yung ulan, namumuti. Pumunta dyan. Ay, wala pa naman akong kapote. Buti si Boss Andy may kapote. Ayan o, namumuti dyan o. Tayo walang kapote. Ayan o. Kapote, oh. Ulan. Oh. Ayan yung ulan, oh. Lakas. Namumuti. Papunta pa naman dito yung hangin. Ayan. Namumuti siya. Palipasin natin ng konti. Ay. Kailangan na ng kapote. Hindi pa tayo nakakaano, nakaka-order. <laughs> Ay, ano, namumuti gawin dyan. Boss. Kahit namamon pala kanina. Ayan, nanalbos na tayo. Meron pang natira doon. Mga nasa mahigit sampung kilo pa yun. Ayan yung natalbos natin ngayon. Tapos si Boss Andy, ayan. Konti na lang yung ano. Isang sako na. Yung pinipitas niya sili. Ito lang yung problema natin sa ilog mga boss. Oh. Ayan. Yung ano na yan. Yung mga water lily na yan. Mga ano na naman. Okay lang sana eh. Basta ano. Basta hindi lang naiipon na ganyan. Ang masama, naiipon eh. Ayan oh. Pag naiipon sa isang sulok. Naiipit. Wala. Ay. Pahinga na tayo ng konti. Tulungan natin si Boss Andy. Yan, mga boss. Tapos ano nung pumitas ni Boss Andy? Ayan, naka isang sako na. Mga nasa ano siguro yan. Siksik eh. Nasa thirty kilos. Huh? Sabi na tayo magpapauwi. Basa na tayo. Uuwi na tayo. Tumatambak yung water lily. Maaga na lang tayo ano, umuwi ngayon. Yan mga boss. Lakas ng alon, no? Malakas yung hangin. Kaya malakas yung alon.
Uwi na tayo.